Mahalagang maintindihan mo ang mga settings ng Amazon Seller Central account mo. So kung gusto mong matutunan kung paano galawin yung settings, ito ang video para sa'yo. So manood ka hanggang huli ha. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pupunta tayo sa settings. So bago ako tumuloy, gusto ko muna magpasalamat dun sa anonymous person na nagpahiram sa akin ng kanilang account. So magpasalamat po tayong lahat, ipag-pray po natin siya. Di ko na sasabihin kung sino siya, baka ayaw kasi niyang malaman kung sino siya. Okay? Pero ito pong tao na to, they trusted me enough na binigay sa akin yung main account. Ha? Hindi ako binigyan ng user permissions, kundi yung mismong login nila sa kanilang account, yun yung binigay nila sa akin. And then pati yung OTP, binigyan din nila ako. <laughs> So alam niyo yun, super malaking tiwala ito na binigay sa akin. So super laking bagay na willing siya na i-share sa atin. So please po, para magpasalamat sa kanya, let's pray for them, okay? Also, gusto kong ipaalam sa inyo muna na hindi lahat ng settings dadaanan natin kasi yung iba sa kanila, gagawa tayo ng full video. Okay? Kasi some of them are very complex, maraming mga bagay. So yung iba sa kanila, isa-summarize ko na lang. So ipapakita ko yung iba, yung iba hindi. And then also, dahil nga hiniram ko tong account na to, so may mga private information dito na hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. So, syempre, tatakpan ko yung mga yon. Pero huwag kayong mag-alala dahil makikita nyo naman kung ano yung item na dapat ilagay, explain ko naman, okay? So, yun lang po yung limitations, okay? Kung ready na kayo na palitan yung settings ninyo or malaman kung paano galawin yung mga settings ng Seller Central ninyo, so let's go na po sa aking screen. So, heto tayo sa screen ko. And then to access your settings, ayan, punta lang kayo dito sa gear icon na yan. Simulan natin sa account info. Okay? So, ayan, makita nyo may mga iba't ibang items sa account info. So, account overview, okay. Dito, makikita natin yung parang general na mga bagay, kung anong status, parang ganon. So, makikita natin dito na, na parang, merong vacation settings, ayan. So, dito sa video na ito, sinabi ko na may mga bagay na kumakain ng pera pagdating sa Amazon, pag hindi nyo pinalitan. So, isa to sa mga yon, yung pag-vacation settings. So, as you can see here, naka-activate sa kanya yung Mexico, Canada, Brazil, United States. So, it's possible, hindi to nangyayari sa lahat, okay? Pero, merong mga iba na kunyari active yung ibang marketplaces, na-charge sila individually kada marketplace. So, kung kunyari US ka lang naka-register talaga, tapos active yung iba, so pwede kang ma-charge ng additional dito sa mga to. So, kung ikaw yon, ang kailangan mong gawin ay go to vacation settings dito, click mo lang yan, okay? Tapos, ang gawin mo ay edit, tapos on vacation. Kunyari, ayaw mo na magbenta sa Mexico, tapos na-charge ka dyan. So, on vacation mo siya. Canada, kunyari, di on vacation mo siya. Diba? Brazil, yan, on vacation mo siya. Tapos US ka lang nagbebenta. So, dyan na lang. Diba? Ngayon, kung kunyari, Canada ka, di sa Canada ka, ayan, diba? Kunyari, yan. Ganun lang. Hindi ko na to sa save, ha, pero pag sinave mo to, ayun nga, ma-off yung mga ibang marketplace na in-on vacation mo. Okay, tapos dito lang yung magiging available. Dito ka lang ma-charge. So, hindi yun nangyayari sa lahat ng sellers na na-observe ko. So, yun nga, Tingnan nyo lang muna kung na-charge kayo bigla for Amazon Mexico and Amazon Canada, tapos di nyo alam kung bakit. Ito po yung solusyon. So next na setting natin, ayan ay ang store info. So click natin. Yan. Dito po sa store info, dito nyo pwedeng palitan yung display name ninyo. Ano yung display name? Yun yung yung storefront name ninyo. Okay, yung kunyari pag nakita nyo yung mga sourcing videos, so 'di ba yung mga sellers meron silang storefront, kung ano yung pangalan ng mga sellers doon. So dito mo siya mapapalitan. So that and more. Okay, punta tayo. So seller profile, ayan. So naka-blur yung iba dyan ha. Pero dito sa store details, gamitin lang natin itong Mexico para hindi na ako mag-scroll. Okay? So makita niyo may dalawang edits dito. Pag click natin itong sa store details edit na yan, makita niyo na dito pwede mong palitan yung iyong business display name. So ayan yung storefront name. Tapos dito sa storefront link, so pwede ka maglagay ng custom link dito. Kunyari gusto kong gawin na paano kumita online yung dito ko, yung store name ko dito. Tapos dito, storefront link ko, kunyari amazon.com.mx/shop/ paano kumita online. Pwede kong gawin yun dito and then hit submit. Okay? So again, hindi ko sasubmit dahil di sa akin account to. Okay? Tapos nagbalik na tayo dito sa seller information. So pwede kayong dito sa customer details. So, customer service details. So, pag in-edit niyo yan, pwede niyo palitan yung email, yung phone number, saka yung reply to email. So, pag clinic niyo edit, di ko na gagawin niyo yan. Pero mapapalitan niyo lang yung email na yung email is kung saan manggagaling yung mga email niyo, kung saan kayo email ng Amazon. Tapos yung reply to email, dyan pwedeng pag nag-reply yung kunyari may kinontak kayo na customer for some reason, okay, na legit reason. So, pag nag-reply sila, dyan sila pwedeng mag-reply. Okay? So, yung phone, ganun din, pwede silang mag-text sa'yo dyan o tumawag. Required na ilagay itong email sa reply to email. And pwede naman sila magkaiba, pero for most cases, mas maganda na pareho na lang. Okay? Na kumbaga may email kayo na alam nyong ito, lahat ng nandito ay pang Amazon seller account ninyo. Okay? So, balik na tayo sa account info. Yan. So, ngayon, payment information tayo. Okay? So, dito sa payment information, dito sa deposit method, so dito papasok yung perang napagbentahan niyo sa Amazon. So, kunya nakabenta kayo, tapos gusto niyo i-deposit ng Amazon yung pera niyo sa isang bank account. So, yan, pwede niyo siyang galawin dito. Of course, hindi ko na to papasukin, okay, in respect dun sa nagpahiram ng account. Pero yan, kung gusto niyo siyang palitan, i-click niyo lang itong replace default deposit method na to. Okay, replace, replace, tas i-input niyo yung inyong bank account. Okay? Tapos, pwede kayo mag-assign ng marketplace. Ayan, kunyari, ibang bangko sa Mexico, ibang bangko sa Brazil, pwedeng pwede po yan. Okay? So, i-back ko na. Okay? Tapos, dito sa charge methods, so, kasi, may mga fees, di ba, yung Amazon selling. Kunyari, nagpadala ka, nag-ship ka, nakabenta ka, may mga fees. Tapos yung Amazon fee na monthly, di ba? So, kapag meron ka napagbentahan, yun muna yung babawasan ni Amazon. Doon niya ibabawas yung fees mo, okay? Pero kung wala ka napagbentahan or kulang pa yung napagbentahan mo, lalo na pag nag-uumpisa ka, So, i-charge ka ni Amazon dun sa charge method na nilagay mo and credit card yan usually, okay? Ngayon, yung mga bagong seller, baka magulat kayo na nagne-negative account kayo, nagne-negative yung balance ninyo. So it's just the amount na parang yun nga, hindi na cover nung napagbentahan nyo. And yun yung amount na i-charge kayo ni Amazon. So okay lang yan. Pag bagong shipment ninyo yan, magne-negative yan. Okay, sa very first na shipment ninyo, magne-negative yung inyong balance and it's perfectly normal. Kasi nga, wala ka pang balance eh, wala ka pang napagbentahan sa Amazon na pagkukuhanan niya ng mga fees, 'di ba? So saan niya kukunin? Kukunin niya dun sa charge method. Ito, invoiced order payment settings. So hindi ko na pakikialaman yan, okay? Charge methods for advertising. Diyan mo ilalagay yung kung saan nila i-charge yung mga PPC campaigns mo. Kasi 'di ba pag nag-PPC ka, kailangan mong bayaran yung ad campaigns. So ayan, diyan mo siya pwedeng ilagay para yung bagay na yun, yung card na yun ay yun yung macha-charge tuwing magra-run ka ng PPC campaigns, okay? Next natin ay business information. So sa business information, yan, pwede nating palitan yung business address and phone number, official registered address dito kung meron ka ng LLC, mga ganyan. Okay, so pwede mo yang gawin dito. Merchant token, okay, parang pag may pinuntahan kang event by Amazon, hihingin nila yung merchant token mo, o kaya may mga apps na gusto mong gamitin, hihingin nila yung merchant token mo. So, hindi ko alam kung anong ginagawa, kung anong pwedeng gawin ng may-ari ng ano, o yung may hawak ng merchant token mo. Pero ang alam ko lang is wag mo siyang basta ibibigay kahit kanino. Okay, so ingatan nyo kung kanino binibigay yung merchant token ninyo. Tapos, itong business insurance, pag clinic mo yan, so dyan mo i-input yung business insurance mo kasi at least ito sa Amazon US, hindi ko alam pa kung applicable siya sa mga from outside the US. Pero sa Amazon US, pag nakabenta ka na ng gross na $10,000 and more, so required ka na na mag-submit ng business insurance. Required ka na magkaroon. Kung di ako nagkakamali, yung minimum coverage yata 2 million. We'll discuss that later. Pero yun nga, pagdating mo dun sa point na yon, so dyan mo i-upload yung business insurance information mo. Tapos, skip na natin yung manage your brands, that's for later. Tapos, language for ano na yan, next time. Yung legal entity, ayan, kunyari nag-LLC ka, so kailangan mo tong pasukin and i-input yung legal entity na yan, okay? Display name, yan din yung same nung kanina na ano, sa store info, okay? So, shipping and returns information, yan. So, ito, dito tayo sa return address. So, itong return address na to, yan, mag-i-input ka by marketplace, okay? Tapos, merong mga bagay dito, okay? Ito muna ang general settings. So, dito, I would suggest na i-ano niyo siya by default muna, okay, sa return settings. Ano ba ang return settings? So, yung return settings, ito yung settings na Parang ito yung masusunod pagka may kailangan kang ibalik from the customer papunta sa'yo kung FBM ka, okay? Kung FBM ka, then dyan babalik yung mga products, yan yung setting niya. Okay? Since hindi ko naman masyadong tinuturo yung FBM pa at this point, so yun lang muna yung sasabihin ko tungkol dito. Pero usually, yung mga return address na yan, pag manage your return address dito, okay, ilalagay mo yung sa prep center mo kung tagalabas ka ng US. Kung taga-US ka, then kung gusto mo sa'yo bumalik yung products, ikaw na yung mag-deal doon. So ilalagay mo siya dito. Okay, yung address na ilalagay mo, yung name na ilalagay mo, dun i-ship ng Amazon or dun i-ship ng customer na magre-return ng FBM order yung product. Okay? So, balik na tayo dito sa settings, okay? So, balik tayo settings, account info, okay? Tapos, balik tayo dito sa shipping and returns, ayan. So, shipping settings, again sa FBM ito. So, shipping settings is kung saan manggagaling yung product na i-ship mo FBM. Kung ikaw ay taga-US, nasa bahay ka, so yung shipping settings mo, yung default address, yung ship from info, ilalagay mo yung address mo. Ngayon kung nagpapa-ship ka sa prep center, may 3PL sila, then yung address ng prep center ilalagay mo. And yun yung panggagalingan ng package. Kasi 'di ba, syempre yung rate ng shipping would differ depende kung saan manggagaling at kung saan makakarating yung item. So kailangan mong ilagay yan diyan para makuha mo yung accurate na shipping parang price para ma-determine yung kung magkano yung shipping, okay? So again, shipping settings, diyan manggagaling yung mga FBM orders mo. So hindi lang naman kailangan isa, kunyari nagfo-fulfill ka through different prep centers or different 3PL na services. So yan, pwede ka maglagay ng multiple addresses, okay? Tapos international returns providers, hindi kasi ako nag-international selling pa. Wala akong experience dyan. So let's skip this for now, okay? Tapos buy shipping preferences, kasi pag mag-FBM ka, these are all FBM by the way. Okay, kailangan bumili ng shipping. So normally sa Amazon ka bibili ng shipping. Pag ganun yung gagawin mo, wala ka nang gagalawin dito. Pero kung kunyari may sarili kang shipping, okay, nakipag-deal ka sa kung sinong shipping company, kunyari meron kang deal sa UPS na sa kanila ka mag-ship or something, then pwede mo siyang palitan dito. So hindi na natin yan papasukin, okay? Tax information, this one can be very important kung taga-US ka or pag nag-LLC ka. So, hindi ko na pakikialaman yung iba dyan maliban dito sa tax information. So, click natin yan. Dito, update tax information, gagawin mo yan kung taga-US ka na kunyari, nagpalit ka na into LLC. Or kahit hindi ka taga-US, pag nagpalit ka into LLC, ayan, most likely, kailangan mo tong i-update. So, yan, Dito, wala ka namang gagalawin dito. Update tax information, basically, pagka clinic mo yan, magkakaroon ng tax interview, may fill out ka na form, para lang sa taxation, okay? So, for most people na nagbebenta sa Pilipinas, this is not a step that you need to do. Pero pag nag-LLC ka, nag-US LLC ka kasi gusto mo mag-wholesale or something, kailangan mo most likely na palitan ito, okay? So, saka na natin i-tackle to pagka doon na tayo sa part na LLC. So, let's go back. Settings, account info, ayan. Tapos, account management, ayan. So, notification preferences, gagawa natin to ng specific na video, okay? Pero for now, itong notification preferences is parang pwede kang mag-input ng email mo, pwede kang mag-input ng number mo. Tapos, pwede kang ma-email or ma-text or both, email at text, kung may mangyayari sa account. Kunyari, parang merong umorder na FBM, may FBM order ka, makakatanggap ako ng email dito. Or kunyari, meron akong FBA order. So, pwede kong i-check yon na makakatanggap ako sa email na to. So, pwede mong gawin yan. Kung may nangyayari sa account mo, ayan, marami yan. Isang buong listahan, so it deserves a separate video. Pero yun nga, magandang pakialaman yan. So, gagawa natin ng video yan for sure. Okay? Login settings, of course, hindi ko na papasukin kasi pwede mong palitan dyan yung name mo, yung email, password, saka yung OTP. So, dahil nga hiniram ko lang tong account na to, ayoko nang pakialaman yan. But yun nga, kung gusto magpalit ng login details, yan yon. Okay? User permissions, same siya ng user permissions dito sa settings. So, gagawan din natin ng separate na video yan. So, hintayin nyo na lang yung video na yan. Okay? Downgrade account, kunyari naka-professional ka, tapos gusto mo na lang mag-individual plan, then yan, dyan mo siya gagawin, okay? Tapos kung gusto mo nang i-close yung account mo for some reason, so yan, close account, okay? Tapos, punta naman tayo sa ibang settings. So, global accounts, let's skip that. Notification preferences, yun na yung kanina. Login settings, so dinaanan, ayan, yan na siya. So, return settings kanina, di ba? Meron na kanina. Tapos, gift options, we're gonna skip that, okay? Shipping settings, dinaanan na natin kanina. Tax settings, ayan na rin siya kanina. Same lang yan, okay? Di ko nga alam kung bakit ang daming paulit-ulit, but user permissions, kaya nasabi ko, so gagawa natin ng sariling video. Pero dito ka pwedeng mag-assign ng sub-user. Kunyari may VA ka, tapos ang gusto mo lang na ma-access niya kunyari ay yung add product or yung ganito. So pwede mong i-select na hanggang doon lang access niya. And madalas kong ginagawa to tuwing may client ako, syempre. So ayun. Tapos user permissions history, kung ano yung mga pinalitan sa settings. So yan, naka-record yan dyan para makita mo. Tapos your info and policies. So yan sa storefront mo yan. Okay? Yan yung mangyayari sa iyong storefront, kung ano yung magiging itsura niya. Pwede kang gumawa ng profile mo dyan na yung may magandang picture, may banner, may magandang description, whatever. Yan, pwede mo siyang galawin dyan. Okay? Sa storefront mo. So, gagawan din natin ng separate na video. And then, fulfillment by Amazon. So, for the most part, may ilan ka lang bagay na kailangang galawin dito pag hiningi ng Amazon. Pag hindi ka hiningan na na enroll in the FBA, parang ganon. Kasi yung iba hinihingan, yung iba hindi. So, Most likely madadaan ka rito. So gagawan natin yan ng separate na video. So yan ang settings. Tapos invite ko na rin pala kayo na mag-join sa Facebook group ng Paano Kumita Online. So dyan po ay nagla-livestream ako araw-araw or gabi-gabi actually, to be <laughs> accurate ano. So andyan po ako gabi-gabi to for you to ask questions and I'll give you answers. And libreng libre po ito. Okay? So kung gusto niyo lalong matuto sa pagbebenta sa Amazon and other online businesses, so mag-join po kayo. Yung link po ay nandyan sa description. Again, libreng mag-join, walang bayad. Libreng magtanong, walang bayad. Okay? So might as well take advantage. So yun po, andyan po yung link sa description, nasundan ninyo. And then, kung nagustuhan nyo tong video na ito, so syempre, huwag nyo kalimutang mag-like para matuwa naman ako. Tapos kung meron kayong comments, suggestions, questions, ilagay nyo lang po sa comments. And then, syempre, mag-subscribe kayo para makita nyo yung mga future videos. So marami na rin pala akong mga videos dyan in the past. So I would suggest na kung seryoso kayo sa pagbebenta sa Amazon, then panoorin nyo yung mga past videos na yon kasi marami na akong kinover dyan ng mga topics na sigurado ako marami kayong matututunan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!